Good morning po. Ang Marites po natin ngayon ay tungkol sa, sa bakuna sa trangkaso o yung flu vaccine. Ano pa? Ang yung influenza vaccine is inactivated vaccine. Ibig sabihin nun, uh, patay na yung virus na nilagay dun sa bakuna. Kaya lang mag-i-elicit pa rin siya ng immune response. Ano pa? So yung atin dito sa Pilipinas is inactivated. No? Sa ibang bansa kasi meron yung live, yung nasal spray, pero wala dito pa. So yung nandito sa atin sa Philippines is inactivated. Patay na yung virus sa bakuna ng flu vaccine. Ano po? Ang minimum age ay six months. So yung mga baby niyo po, six months pa lang pwede nang bigyan ng bakuna sa flu. Paano? So meron tayong tetravalent tsaka quadrivalent. Yung nandito sa atin, quadrivalent. Sa U S, tinanggal na nila yung isa kaya trivalent na lang kasi daw hindi na nagsisirculate sa kanila yung ikaapat, yung B, yung influenza B, na isa yung Yamagata. Yon. So, injection intramuscular, yung quadrivalent na bakuna dito sa Pilipinas. So, annual vaccination, preferably given in February yung ating vaccine. Tapos, pero pwedeng ibigay throughout the year. So, minimum interval between annual doses is four weeks. Ayun po. Uh, kapag ka, yun sa catch-up recommendation, kapag ka, halimbawa, eh, usually kasi, kapag ka six months to eight years old, two doses, four weeks apart. So, yun, dalawa kasi pag six months to eight years old. Pag nine year old to eighteen years old, one dose lang yearly. So, halimbawa, eh, hindi ka nabig-, ah, nabigyan ka lang ng isa nung ikaw ay nakaraang taon. So, kapag ka bibigyan ka uli, parang first dose uli. Dalawa uli. <laughs> Sorry ah. six months to eight years, uulitin yung dalawa, four weeks apart. Kapag ka, halimbawa, nung isang taon, eh, isa lang ang nabigay mo na kailangan kasi dalawa. So, this year, dalawa uli. Kumbaga, back to zero. Ayan. Special consideration, ang bakuna ng flu, eh, dapat ibigay pa nga dun sa mga sakitin. Yung mga immunocompromised o kaya yung special chronic medical condition, ano, may mga sakit sa bato, may sakit sa puso, sila ang mas kailangan bigyan actually ng flu vaccine kasi nga mas madali silang mahawa. Uh, available daw ito dun sa ating National Immunization Program, kaya pala may mga libre sa mga senior, di ba? Lalo na pagka mga bare months na. Tapos, kahit na nagkatrangkaso ka na ng previous na taon, hindi pwede, ay hindi na ako magkakatrangkaso kasi nagkatrangkaso na ako. So, individual with previous influenza infection should still receive their annual influenza vaccination. Yun lang po. Thank you.